So hello guys, this is Rafboy Farm Vlog. Update sa aking talong guys, no. So mag-spray ako ng aking talong. So ang gamit ko na kuan guys ay foliar ay Stratonic, no, from Agronica product at saka Formula one.
Ay, puro mga ito.
So mag-spray ako nito guys kasi may nakita na akong may namulot, no. So ito maganda, Formula one, no. Beside sa pag-decide na yan naman nagamit, Mahika. So papakita ko lang guys, no, yung aking talong na thirteen days. So magdalawang linggo bukas. So wala na, nalipat na. So ayan guys, uh, ayan, lalaki na.
Ito sa
So malapit na rin itong mamulaklak guys, no. Ayan. Sa sunod na linggo may bulaklak na to. So kahit mainit yung panahon guys, so maganda pa rin yung tubo, no. Yes, malalaki na, no. Bilis lang lumaki guys. Dahil ginamitan ko rin siya ng humic acid at saka yung kuan omega. Abono from Agronica rin siya, no. So kahit madamo guys, so ganda naman tubo ng talong. Sobrang init na guys. Kita mo yung mga lupa, oh, tuyong-tuyo na. So dito banda guys, may malalaki na, no? Titingnan natin. Iba, hindi pa naman masyadong malalaki. Ayan, madamo na. Kapal na yung damo. So ito guys, dito banda may malalaki na, no. So, ayan. Lapit na to guys, mamulaklak na. Sana makaabot sa magandang presyo. So hindi naman to masyadong tinamaan ng iba ng ano, pamumulot, may mga natamaan din pero konti lang. Kaya mag-spray na ako ng Formula Formula one. So ayan, no, symptoms na to guys na mag-uumpisa ng mamulot. So kailangan na ito sprayhan ng Formula one para makarecover. So ayan. So, maganda na tingnan yung talong guys na malalaki na. So ayan. Kung hindi lang sobrang init dito guys, baka malalaki na to, no. Kahit dalawang magdalawang linggo pa lang bukas. So, so, so sobrang init kaya parang naano yung mga talong. So, malinis naman guys, walang kahit walang mga white flies. Ayan, ito. May kuan pa, gaganda pa. Ayan, walang mga white flies guys. Kaya hindi ito masyado matamaan ng mga mamumulot, no, kasi wala namang mga white flies. So, ayan, malinis na malinis yung dahon. Kailangan lang na talaga nito guys ay papadamuhan, no, para hindi matabunan ng damo yung mga talong. So yun lang guys, no. Bahagi ko lang yung mga gamit ko na foliar, fungicide at saka insecticide.
So ulitin ko, yung gamit ko na insecticide ay Formula one, yung fungicide naman ay Mahika. Yung foliar naman ay extra tonic. So yun, yun yung magpartner talaga. Susunod na spray, gagamitin ko naman dito ay Optimax at saka kuan, Biotonic. So yun lang guys. Pa-subscribe naman ang aking YouTube channel, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video sa tulad nitong sa aking talong, no. So pa-follow na rin ang aking F B page, Kabilio Rapi.